Okay, ito mga sir, Honda Beat yung ating gagawin. At ang problema kasi nito mga sir, maalog sa likod. Alogin mo nga. Ayan o. Ayan. Dito tayo sa ano. Kalogin mo. Ayan. Dito tayo. Ayan, alogin mo. Ayan, tumutunog pag gano'n. Ayan. Ito, mas malakas oh. Klaro natin. Gumagalaw yung kamay ko eh. Ayan. Pero ang lakas ng alog oh. Ayan. Pero yung pagka gantong alog mga sir, at pero kayo naramdaman parang tug-tug-tug. Normal lang yan. Pero yung ganitong alog niya mga sir, ganun. Yan. Hindi po yan normal mga sir. Maaaring sa bearing po ito. Yan. Ngayon, para makita natin kung ano yung problema nito kasi nagli-leak na rin kanyang gear oil. Yan, nagli-leak na yung gear oil niya. Ito, basa na, tumutulo na dito. Kasi nga, yung main shaft niyang drive dito sa gulong, ano na, kalog na. At yung oil seal nagagalaw, parang nabibinat. Kaya nagkakaroon siya ng leak, lalo pag mainit na yung ano, yung panggilid na to. Kaya tumatagas. Ngayon, bubuksan natin para makita natin kung ano yung parting na sira. Maaaring yung bearing or yung shaft. Yan. Okay, try mo na. Tanggalin natin yung panggilid niya dito, tapos yung tambutso. Tanggalin natin yung gulong mga sir. <laughs> Ano? Hindi ka naman nakita. Yan, dito natin makikita mga sir ha. Pero parang ayan ha. Dito pa lang sa ano, sa gulong mga sir, yung sa shaft. Papansin niyo yung ano. Yan. Parang sira yung bearing niya. Kaya kailangan natin buksan para ma-check din natin yung kabila. Yan, tanggalin natin yung ano, torque drive niya kasi ito yung mga tatanggalin natin. Saka ito, tatanggalin natin kasi may tornilyo pa rito. Yan, puro mga gis yan. Tapos dito mamaya, kapag maghihigpit kayo, huwag masyadong sobrang higpit kasi madaling malustred po yan. Yung alalay na alalay na saktong-sakto yung higpit nito. Yan, tapos ito, kahit dito na kayo magtanggal sa ibabaw. Yan. Pero huwag niyo kakalimutan ilagay ito mamaya kapag ibabalik nyo na siya.
Meron pa dito? Wala na.
Wala na. Dito. Tuktukin mo dito. Tuk-tuk. Sige. Huwag yung kamay ko, oh.
Dali pa yun.
Eda!
Kasama na yan.
Dahan-dahan ka naman. Tumulong ka na nga, pero nakakasira ka. <laughs> Ayan, tanggalan natin. Ayan. Buti hindi niya sinira yung mga gear. Napakadelikado. Ayan, kaya gumagalaw ito. Parang ganyan mga sir. Kasi yung bearing dito sa pinaka main, ito yung main bearing mga sir. Ayan, sira na yung bearing niya. Ayan, buti nga lang hindi niya pinatagal. Kasi kapag pinatagal niya, pati ito may sira. Ayan, ito wala namang problema mga sir.
May tama na yun.
Kaya nga. Tanggalin mo nga yung oil seal ta. Tanggalin mo yung oil seal. Ayan ah. Mapapansin niyo ito, tanggal na yung ano, yung housing nung bearing sa loob.
Yung guide bearing.
Hindi, hindi ganyan, hindi ganyan. Dito, dito. Yan. Pag magsusungkit kayo, huwag dito kasi ito yung matatamaan. Yan. Tapos, i-roll mo ng ganun. O di kaya yung ano, kuha ka ng ito lang. Yan. Ito yung oil seal na napipwersa, kaya lumalabas yung gear oil. Yan. Pero ito, papalitan na rin natin yan. At ito na nga yung kanyang bearing. Ayan. Durog na. Kaya gumagalaw na. Kaya, buti nga lang, hindi niya pinatagal. Kung pinatagal niya pa yan, nako. May kalalagyan yung ano, gear. Ito, goods naman. Ito, goods naman to. Kaya tatanggalin na natin to. Pag tinanggal nyo naman, dito nyo yan pupukpukin. Italikod nyo. Ayan. Pukpukin natin. Ayun. Ayan. Ayan. Okay. Okay.
Dito. Hawakan mo nga to.
Yan. Ayan, malapit na.
Kasi yung kamay mo eh, pati yung kamay ko, iniipit mo eh.
Ayan.
Layo mo to, oh, para sa
Yung ano?
Ano, gumanon yung martilyo eh.
Okay, ayan. Ito yung ipabibili nating bearing mga sir, pati yung oil seal at gear oil. Ayan, pati yung ano, ito to. Papapalitan din natin to kasi ano na, nabasag na, putol na, baka mag-leak. Useless lang din yung pagbubukas natin kasi makakasira pa tayo ng mga ibang mga pisa. Okay. Papalitan natin, bearing ito saka yung gasket, saka gear oil. Ayan, buti na lang at hindi niya ginamit ang pamantagalan. Kaya lagi kayo mag-observe sa motor niyo mga sir. Kada umaga, check-check nyo lang yung motor nyo. Mga gulong, ganyan. Mga bearing. Para safe po kayong bumiyahe. Eto na, nalinisan na natin. Ayan, nalinisan na natin, pati ito. At ito na nga yung pinabili nating pisa. Ayan, ito yung pang size nito. 62 to. 62 to. Yung size ng ating bearing dito mga sir. Yan. Tapos yung oil seal naman, dito din yan. Saka ito. Yan, balik na natin para matapos na rin natin to at makauwi na rin si sir. Yan, ito na yung bearing niya mga sir. Ha. Tapos gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung takip, pero ibabalik pa rin natin yan. Tatanggalin lang natin dahil maglalagay tayo ng grasa. Dadamihan natin yan at ang ilalagay natin dyan ay high temp ang ilalagay natin. Kasi itong bearing na to, hindi ito naliligo, hindi ito kasama sa naliligo ng gear oil dito. Kasi meron siyang oil seal. Yan, lalagyan natin ng grasa yan. Tapos ilalagay din natin dito yan. Yan, damihan nyo lang ng grasa. High temp yung gamitin nyo, huwag kayong gagamit ng ano, hindi high temp kasi madaling masira.
Dito pumasok ka dito.
At ito, pag nilagay nyo to, dapat lapat lang din dito.
Ay, hindi, nandyan lang
Huwag nyo isasagad kasi may butas po yan dito.
Kailangan magkape.
Yan, may butas yan dyan. Kapag sinagad nyo yung oil seal, useless po yan kasi maglilik yan. Lalabas yung gear oil natin dyan. Siyempre, babalik yung ating customer, mababakjob, kaya mapapaulit kayo uli.
Pagka yung ano na, malalim na yung gagawin, di na
Isasama kita dito sa vlog ko, magiging boy sigunyal ka.
ito na ba yung tao? Ay, ayun. Dito na lang yun. Hindi.
Ang angkas.
Ang kulit pa sumakay, kala mo nasa sala, imbis na upo niya, nakaganyan.
Yan, tapos ilalagay na natin yung oil seal. Lagay natin yung oil seal, dapat hindi yan lalagpas doon sa crankcase natin.
Yan, dapat same lang din dito, no? Yan, dapat same lang yan. Kasi kapag sinagad nyo yan, may butas po yan dyan. Dyan lalabas yung gear oil natin. O di masisira yung mga gear. Kaya dapat aware kayo dyan. Yan, dapat pantay lang. Ayan, okay na. Lalagay na natin yung mga gear.
Buhay pa
Ayan, lagay natin yung gear. Tapos lalagay natin yung gasket. At i-double check nyo rin yung dowel niyan mga sir. Kasi merong dowel po yan mga sir.
Walang butas dyan. Ayan o.
Scatter kasi na scatter. Scatter pa
Yan.
Scatter ka ng scatter.
more.
<laughs> Mali.
Mali. Ago.
Walang butas yan, oh.
Walang butas to. Oh, dapat may butas to dito.
Yan, sakto yan.
Ganyan eh. Ayan o. May butas din o.
<laughs>
Tapos
Butas dito.
hindi yan yung dawin. Akala mo walang drag ginagawa ang ganyan.
<laughs>
Tanga!
Ed, lagyan mo grasa to.
Na ako.
Kaibigan. Kaibigan naman.
Yan, lagyan ng grasa para pagka salpak doon eh, hindi masisira yung oil seal natin.
Papaikot pa.
Ilagay mo.
Ayan, lagyan natin. Tsaka itong hose na to, huwag niyong kakalimutan to. Kasi tag-ulan na. Maaaring pasukan ng ano yan, ng tubig. Masisira yung sigunyal. Ay, hindi pala, malayo sa sigunyal. Doon pala yung sigunyal. Okay. Ayan. <clears throat>
Balik na natin yung gulong.
Okay, hagkita mo na yung 24. Sing Sangsu.
May baro.
Alugin mo nga ulit, kung alugin mo nga kung meron na.
Naalog ng buong motor.
Ay, wala na. Wala na siyang play. Ayan. Okay na, goods na, goods na. Balik na natin lahat.
Kalbag mo agad, pre, yung malalim na lubak para matesting mo kung matibay.
Ayan, ibalik na natin mga sir. Toyotang Butcho. Okay na. Sige, start! Start now! Tapos i-road test mo to. Para may video kita. Alam ko, pawis na pawis ka na. Ganun talaga, ah.
Oh, maigpit yata yung preno. Pare.
Hindi, di ba mababalik? Parang cable na ata to.
Testing mo sa labas. Testing mo ha, para makita kita.
Pag umiinit,
Parehas kayo ng damit ha. Magkapatid kayo siguro ng dalawa, no? <laughs>
pag umiinit daw, init. Pag lamig, mamatay. Kailangan initin lagi.
Ayan, okay na.